Hi mga kaibon, magandang buhay sa atin lahat. So meron pala tayo ditong dalawang iwawalay. So pwede na rin ako sa inyo mga kaibon kung uh, gray wing o hindi. Pero para sa tingin ko gray wing siya. Kasi doon sa mga nakikita ko sa online, sa Facebook, uh, magka sing tulad ng gray wing yung kulay nila. Kada clutch ng nanay meron dalawa, minsan isa, minsan marami pa yung nagiging ganitong kulay kasi hindi naman siya pastel. Hindi na rin naman siya, uh, yun, yellow bull. So para sa tingin ko gray wing siya. So positive sa gray wing. Pero pwede na rin dyan sa mabatikan na kaibon natin kung positive nga ba yung dalawang winalay ko sa gray wing. So yung ibang ibon natin nilipat muna natin dito sa flight cage. Tsaka yung iba dito halo na kasi yung mga hindi ko nagagamit dito ko nilagay. Kasi sa ngayon mga kaibon, uh, mainit na yung panahon, summer. Malapit na yung summer. Di ko nga alam kung summer na nga. Kasi ang init ng panahon ngayon. So yung ibon natin prone sa heat stroke, lalo na kung nasa uh, loob, kumbaga uh, indoor aviary. So ito kasi sa akin outdoor aviary yan, kaya okay lang. Medyo uh, tagusan din naman yung hangin, kaya naman uh, okay lang sa kanila kahit uh, patuloy yung breeding. Pero yung ibang uh, matagal na na nagbe-breed, uh, nilagay ko muna dito sa flight cage para naman makapahinga at makondisyon din.
Ngayon naman mga kaibon ay lumipat tayo dito sa uh, meron inakay. Meron tong tatlong uh, inakay. So yung dalawa lumabas na. Natira yung uh, visual na red eye. Project ko pala to ng uh, pale palo pala yung dilute. Di ko alam kasi hindi ko makita yung uh, balaybo niya. So nasa uh, outdoor kasi hindi ko mabuksan yung uh, nest box, baka lumabas. So silipin natin dito yung mga kasama niya na dalawa. So ito nga pala yung dalawa na inakay. Yan dalawang Turquoise Opaline. So yan po yung uh, inakay na uh, kasama nung visual na red eye. So yan, magkatabi silang dalawa. So yan yung kuwan. Kung mapapansin nyo yung isa parang isa lang yung paa. Hindi ko alam bakit pag nalipad siya isa lang. Yun, oh, nakikita nyo isa lang yung paa. So huliin ko, titingnan natin kung isa lang. So yun, hinuli ko nga. So uh, kinapa ko talagang isa lang. Inborn siguro to kasi hindi naman niya kinagat ng uh, daga. So nakikita ko isa lang kasi yung isa, yun, litaw na litaw. So kung makikita nyo, wala, lubog. So siguro inborn siya kasi kinakapa ko doon, wala, wala akong makapa. So paano kaya to mag-breed? Hindi ko alam kung uh, makakapag-breed pa to. Pero sa paglipad naman, wala naman siyang, uh, parang hindi naman siya nahirapan. Siguro doon sa sahig, isa lang yung uh, gamit niyang paa, tatalon na tatalon na siya. Pero malakas naman yung pakpak niya, kayang-kaya niya lumipad. Kasi kung makikita nyo doon sa video. So, uh, nakakaakyat din siya kahit is, isa lang yung gamit niyang paa. So, inobserve ko din, pinasok ko ulit doon sa nest box para uh, uh, lumakas din muna sila bago ko iwalay. Okay lang naman, medyo nahirapan din dumapo pero kayang-kaya niya. So ngayon mga kaibon, silipin rin natin dito yung project kong uh, Lutino Opaline. Sable Lutino Opaline, I mean. So ngayon makikita nyo meron tayong isang visual. So yung parisan ko dito, uh, visual and split. So kada clutch niya meron siyang visual na isa. So yan, tingnan nyo, makikita nyo yung isa, uh, pulang-pula yung kanyang ulo, yung hood at saka yung buntot niya solid na uh, pula. Kung anong kulay ng uh, buntot, yun din yung kulay ng noo ng ulo niya. So yan yung pares na yan. So ang pares pala nito, uh, Lutino, carrier din sa opaline, at saka yung kapares niya, uh, green split opaline, split ino. So malakas yung dugo ng uh, magulang. So six link hen pala to kasi uh, split. So six link hen siya. So meron ng uh, tatlo na palabas ako niyan. Yung mga magkakapatid, uh, naiwalay ko na, naibukod ko na. Tsaka meron din naman ako dito mga project doon sa iba. So split dilute, split ino. So doon ko na lang ibabangga yung uh, visual.